Yo guys, andito na tayo ngayon sa ating work area. <laughs> Ah, ito guys, ipupurmika natin to. Tayo ay maglalaminate para makagawa tayo ng katulad nitong drawer box. Kasi gagawa tayo ng drawer box. Ito na yan siya guys, ito na. Ito na yung formica. Meron na itong rugby. Yan, may rugby na siya. Tapos ito na yung drawer box. Bubuhin natin to. Yan. Patutuyo-tuyoin natin yan. Ito meron na siyang rugby. Medyo basa pa. Ngayon, ito lalagyan naman natin to kasi mga siding to eh ng ating sinasabing face drawer. At saka guys, pag tayo naglalagay ng rugby, huwag makapal. Ah, sa mga baguhan lang, para lang to sa mga baguhan ha. Ah, yung mga datihan na, eh, alam nyo na yon. Ganyan lang guys. Simple lang. Yan, di ba? Hmm. Kailangan guys, ang ang paglalagay ng ano ng rugby, napaka-importante yung pantay siya, hindi makalat, hindi bukol-bukol. Tapos kailangan yung mga gilid-gilid na yan, sure ball yan na mayroon para paglapat natin ang ating formica, dikit na dikit na siya dyan. So ngayon ito, dahil pwede na siya, ito, didikit na natin to. Napakadali lang naman guys magdikit nito. Ito guys ha. Ganyan lang guys. Tapos, kailangan pag naghahagod kayo ng ano, para maganda flat siya. Ito yung plywood na to, sasapinan nyo ng basahan para maganda yung hagod. Para hindi magasgas yung formica. Diba? So, ganyan lang guys. Diba? Tapos, kasi wala tayong sinasabing baby router, ang pang-trim natin dito sa mga nakalagpas na to, sa ano kasi, sa pinagtrabahoan ko dating furniture shop, ano siya, yung baby router yung ginagamit namin para maganda talaga yung yung ano niya, yung cut niya. So ngayon, dahil wala tayo niyan, meron naman tayong improvise na ano na na pang pang ano pang trim. Ito na kikil. So gagantuin lang natin yan guys. Halika dito, pakita mo sa kanila.
Yan lang. Ganun lang guys. Tapos, kailangan natin lihain. Yan. Diba guys, tingnan nyo. Kapit na kapit siya oh. No? O yun lang guys. Salamat. Bye bye.